Patingin ako nung ano, video ko lang. Ayaw!
Uy, shy type kami ngayon.
Shy.
Naiiyak kami, Jobert! Ano ba yan? Naiiyak kami!
Wala.
Ba't si Kim walang ya?
Kim, tingin naman dyan!
Emo siya, emo. Gangster kami, emo ka? Rocker yan, shoot.
O, pasa, pasa. Baliktad!
Sorry.
Sorry. Love, sorry.
Ayan, ito po yung dinadaanan namin ngayon. Binabagtas namin na ligaw namin daan. <laughs> Ayan po, ayan. Makikita nyo.
Ang galing kasi ni Valerie.
<laughs> Ang galing kasi nung daan na binigay sa amin. Ano masasabi niyo sa daan na binigay ni Valerie?
Napakalupit! Ah, nakaka... Nak yeah, okay.
Ang dami namin, ang dami namin lugar na nalalaman.
Thank you!
Ala, field trip to.
Nakakita ako ng bundok! Na malapit! Ang saya ko!
May Wawa Dam pa! May Wawa Dam!
Ano masasabi niyo sa mga dinaanan natin?
Ang lupit nga, kulit na ito eh!
Hoy, Kim! Imo ka! Gangster kami! <laughs> Yan, ayan. Sa likod.
Tingin siya, Jen.
Hey, Jobert.
Ay, Kim! Wala na.
How are you?
I'm fine.
Thank you. Stop it.